Good morning, good morning! Mga idol, andito na tayo sa ano, uh, Commonwealth Avenue. Yes, mga idol, andito na tayo sa Eco Park. Ah. fifty pesos lang. Pares. Bali, nakakuha na tayo ng singko. What's up mga idol? Good morning, good morning! Magbabike na naman tayo. Wala munang motovlog. Ah, sa ngayon, ah, wala pa tayong destination talaga. Ah, di ko alam kung saan ako pupunta. Basta, bahala na kung saan tayo makarating, no? Ang mahalaga, pagpawisan tayo. Huh. Sunday ngayon, ha. Medyo maluwag ang kalsada. Hiningal ako dun, ah. Ahon na naman, eh. Mga idol, nandito tayo ngayon sa bandang Commonwealth pa rin. So, napagplano ako na punta sa ano, La Mesa Eco Park. Ngayon, may pagkakataon na silipin natin at may enjoy natin ang nature sa loob niyan.
So, update ko kayo mamaya pag andun na tayo sa La Mesa Eco Park. Hindi ko alam eksaktong pangalan, yun yata. Paki-comment na lang kung mali. Yes, mga idol, andito na tayo sa La Mesa Eco Park. Sa may bukana niya. So tayo papasok na rin dun. Napakaganda rito. Punong-puno ng mga puno. Napakaganda. Dito pa lang sa bukana, sulit na eh. Sulit na yung pagod ko pagpunta rito. See? Mga idol, oh, dito na tayo banda sa entrance pa ulit eh. Tapos bago pumasok, meron dito nagtitinda ng pares. O, pwede kang kumain dito. fifty pesos lang daw. May rice na. Marami rin mga polis dito. May station sila dyan. Pwede rin kayo mag-tricycle dito papasok. Buhat siguro sa Commonwealth tayo, sa highway na Commonwealth. Ito mga idol, oh, fifty pesos lang. Pares. Kain tayo.
Okay mga idol, ah, papasok tayo. Kumuha tayo ng ticket. Pagka taga Quezon City ka, forty pesos lang basta may I D ka. Pakikita mo lang sa cashier, ayun oh. forty pesos lang pagka taga Q C, pero pag taga ibang lugar ka, fifty pesos. So, tignan natin anong meron sa loob, no? Okay po, pasok na ako. Morning po, may ticket na. Okay. Okay na po. Okay mga idol, ah, ito may tatak tayo. Ibig sabihin, bumili tayo ng ticket. Yan oh, napaka-solid oh. Ganda. Oh, may maririnig ka na lagaslas ng tubig. six to twelve lang sila ng tanghali. So mas mahaba ang oras pag Sabado at Linggo. <clears throat> Napakaganda, ang lamig dito mga idol. Yan, may swimming pool kaso sarado pa sa ngayon. Hindi pa binubuksan yata. Ayan oh. Yan, sa halagang forty pesos, makakapasok ka na dito. Wow. Sarap dito pala. Ngayon lang ako pumunta dito. Ayun oh. May mga cottage-cottage din sila oh. Ayun, may may inaakyatan yata to. Ito yung mga bikers oh. Ang dami nila oh. Kakapareha sila ng bike.
Sislam Paps. Wow. Pwede yata umakyat dun, oh. Mamaya akyat tayo. Ikot muna tayo rito sa baba. Ang ganda. Sama ko yung mga anak ko rito. Wow. Doon may mga tindahan din, oh. Ah, dito. Mini forest Amphitheater. Tingnan natin dito, mini forest. Wow. Put put. <laughs> Excuse me. Salamat. Oh, sarap. Ganda pag may bike ka kasi may ikot mo. Ah, ito pala yung amphitheater. Amphitheater. Pwede yata mag-camping dito, magtayo ng tent pag, uh, ewan ko lang ah, di ko sure. Wow. Pwede rin mag-photoshoot dito, ayun oh. Wow. Drilon Orchidarium. Pwede mo sama family mo rito. Pipiknik kayo, kain kayo dyan sa mga kubo-kubo na yan. Ano?
<clears throat> Akyat kaya ako. Yun, ang taas. Subukan natin akyatin. Mga idol, subukan natin akyatin to. Tingnan natin, may view sa taas na makikita eh. Makikita dito siguro yung... Wow, ang bigat ng bike ko. Parang hindi ko na iakyat yung bike. Aakyat tayo, iwanan ko muna yung bike dito. Walang lock eh, kaso baka mawala. Pero sana walang kumuha, no? Gusto ko lang makita yung view rito sa taas.
Ito mga nipa hut na to, pwede ring arkilahin, no? five hundred per day. So pwede na kayo dyan kung sa pamilya lang kayo. Maglatag kayo ng kumot. Hey mga idol, ah, naipakita ko na nga sa inyo ang ganda ng La Mesa Eco Park. Dito lang yan, Quezon City lang yan. Kaya malapit lang. So dito ko na rin tatapusin tong vlog ko, ha. At sa mga ngayon pa lang nakapanood sa akin, ah, pasubscribe na lang po sa aking YouTube channel, ah, Rolly T V Motovlog, Facebook page, Rolly T V Motovlog din. Pa-follow na rin, like and share. Okay, see you next vlog.